Napahiya po itong si Benny Abante dahil ang inakala niya ay one hundred percent na disqualify niya na po itong si Joel Uy at siya muli ang babalik sa kapangyarihan diyan sa pang-anim na distrito ng Manila. Abay, mukhang isang sampal kay Boy Dila ang uh, naging ruling po ng Supreme Court dahil ang disqualified winner pala ay hindi pwedeng mapalitan ng second placer. So, paano yan, Benny Abante? Kaya ang sabi ko dito, mga kababayan po natin, abay mukhang nakabawi po si Attorney Harry Roque sa mga pambabastos panglalait nitong si Boy Dila sa kanyang committee on uh, good governance and uh, sa TRICOM, I think, no? Sinama din itong si Attorney Harry Roque nitong si Boy Dila. O, ito na nga, Boy Dila, dahil mukhang bumalik na sa'yo, no? Yung karma. Ito, panoorin natin yung pagpapaliwanag ni Attorney Harry Roque patungkol dito, mga kababayan po natin, kung bakit hindi makakaupo itong si Boy Dila alias Atras Abante. Mm. Sige.
Ka uupo. Bakit? Well, ngayon po kasi nagkaroon na ng bagong desisyon ang Korte Suprema. Ito po yung Mangudadatu versus Comelec, na yung second placer rule ay hindi na po ipapatupad. Ano ba yung second placer rule? If for any reason, yung nahalal na opisyal ay na-disqualify at hindi mag-qualify doon sa kanyang opisina, yung second highest number of votes ang siyang uupo. Well, sabi ng Korte Suprema, hindi tama yan. Dahil sa eleksyon, merong pinili ang taong bayan. Ang second placer, bagamat siya ay second placer, hindi siya pinili ng taong bayan. So ang talunan, talunan, full stop. Hindi po pwede na siya'y mapoproklema kung madidisqualify yung naproklema.
Nako po, Abante. Paano yan? <laughs>
Lalong-lalo na kung ang posisyon ay kongresista. Kasi nga, importante yung pagkakaroon ng mga uh, kongresista.
Batas.
No? Otherwise, wala tayong budget. Usapan po natin ang kaso nitong si Benny Abante, si Boy Dila. Uh, di
<laughs> Oh, ayan, Boy Dila, dinilaan ka rin ni eh, Attorney Harry Roque. Nako po, no? Talagang hindi lahat po ay nangyayari ang kanilang gustong mangyari kahit gumamit pa sila ng uh, paldo-paldong pera para masuhuran itong Comelec. Kasi nakita natin yung mga eskandalos na ginagawa ng Comelec ngayon, mga kababayan po natin, napakatindi at napakawalang hiya talaga itong si George Erwin Garcia, no? Dahil lahat po na pwede nilang magawa ng paraan para ma-disqualify ay pinapadisqualify nila, mga kababayan, no? Uh, alam mo, nung panahon pa lang na nagpa-file sila, pwede na nila i- i-check yun. Nung panahon ng pangangampanya, pwedeng pwede pa rin yun, mga kababayan po natin. O after ng election, pwedeng pwede pa rin sana, no? Pero alam mo yung naproklama ka na, no? Nakuha ka ng, ikaw ngayon nakuha ng pinakamataas na boto, gaya din ang Duterte Youth Party List, na siya rin ang second, no, sa pinakamataas na nakukuha ng boto, abay uh, for disqualification din ngayon, no? At uh, mukhang malabo nga talaga kasi wala silang kakampi. Lahat po kasi kakampi ngayon nitong Ningagpa, at the same time ni Tambaloslos, na alam naman po natin, no, na galit na galit po dito sa Duterte Youth Party List. And of course, no, itong kay uh, Joel Uy naman, nakalaban nito si Benny Abante dahil halata naman na mukhang hindi ito magpapahawak sa liig, hindi ito papayag na maging aso ng isang Martin Romualdez, no? Eh, syempre, pinipilit nila na maibalik itong si Benny Abante na tumandang paatras, nabansagang, nabansagang pastor, no? At uh, mahilig gumamit ng mga salita ng Diyos sa bawat pagsasalita niya. Pero yung kanyang ginagawa, ang kanyang aksyon, eh malademonyo naman. Kaya tama po, no? Na dinilaan din siya. <laughs> Oh, ni Attorney Harry Roque, oh, dilaan sila. <laughs> Oh, ngayon, uh, tingnan natin kung ano magiging reaksyon dito ni Benny Abante. Lalong-lalo na kung mapanood niya po itong mga sinasabi ni Attorney Harry Roque. And alam mo, no, napaka-importante kasi uh, lahat po dinidiscuss dito ni Attorney Harry Roque. Ito, panoorin natin. Patuloy natin, mga kabayan.
Ba? Well, belat, hindi ka pa rin makakaupo.
<laughs> Bilat.
Abay, ang akala niya, eh siya'y makakaupo na bilang kongresista, miski siya'y natalo nitong si Joey Uy.
Hmm.
Mga kung matatandaan niyo
Kapal kasi ng mukha eh, no? Hindi matanggap yung pagkatalo eh. Nandiyan na nga yung anak niya tagapagsalita, di ba?
po, natalo siya bilang isang kongresista hmm. at ito naman po ay parusa ng taong bayan sa kanya dahil sa kanyang boydilang ginagawa sa Kongreso, kung saan binaboy niya yung proseso ng Kongreso at ginawa niyang talagang instrumento para gipitin ang mga uh, Duterte at ang kanilang mga aliado. Well, nakatikim po siya na hagupit ng taong bayan. Pero si Boy Abante, si Boy Dila, abay umasa na siya'y makakaupo. Bakit? Kinuntsaba ata ang COMELEC.
Nako po, no? Mga kababayan po natin. Pero mukhang nagbingko kasi dito si Attorney Harold Respicio sa kanyang pasabog, no? Na basta't may pera ka, panalo ka. E kagaya nung nangyari sa congressman sa Bohol. So, hindi malabo mga kababayan po natin. Ito rin yung nangyari dito kay Benny Abante. Kaya ang tanong natin kay George Erwin Garcia, magkano ba ang usapan nyo ni Boy Dila?
Kinuntsaba ang COMELEC at sinabi na hindi raw natural born uh, Filipino itong kalaban na si Joey Uy.
Hmm. Ayan o.
Well, alam niyo po, sa ating saligang batas, dati-rati po, under the nineteen thirty-five Constitution, dapat para ikaw'y maging natural born Filipino, ang tatay mo ang dapat maging Pilipino.
Ayan.
Pero binago na po yan. Mula po, kung hindi po nagkakamera, nineteen seventy-three Constitution, no? Ngayon po, kay tatay, kay nanay ay natural born Filipino, sapat na po yan para ang isang Pilipino ay maging natural born Filipino. Sa kaso po ni Joey Uy, talaga naman po ang tatay niya ay naturalized Filipino, pero nanay niya ay natural born Filipino. At dahil ang nanay niya ay natural born Filipino, siyempre siya ay natural born. Pero nakapagtataka po, bakit po ang second um, um, Yung parang second, uh, anong tawag doon, division ng COMELEC ay nagdesisyon na babaliwalain ang kanyang uh, Certificate of Proclamation dahil daw po di umano sa pagiging hindi natural born. Kasi sa saligang uh, batas natin, hindi sapat na ikaw ay Pilipino. Kasi po pwede ka maging Pilipino through naturalization, yung nag-a-apply ka, no, sa hukuman o sa O S G. Kinakailangan talaga ang natural born ay meron kang dugong Pilipino. Kung ikaw ay ang nanay mo o tatay mo ay Pilipino, whether not uh, um, married o hindi. Ang punto po is nakapagtataka kung bakit matapos maproklama si Uy, tsaka siya i-disqualify. Now, siyempre, hindi maaalis sa isipan ng tao na luto ito. Bakit? Eh kasi
Siyempre, alam naman natin, no, na kontrolado nga nila yung uh, Comelec. And of course, again, si Joel Uy ay mukhang hindi talaga magpapahawak sa leg. Uh, bago natin ipagpapatuloy, dahil na-discuss nga po ni Attorney Harry Roque, mga kababayan po natin, yung pagiging uh, Pilipino po nitong si Joey Uy, hindi pala Joel, Joey Uy. So ito po yung kanyang official statement, mga kababayan po natin. And dito po tayo sa kanyang uh, kung kailan po siya pinanganak. Ito, sabi niya dito, ipinanganak po ako sa Santa Mesa, Manila. Ang aking ama ay naturalized Pilipino, ngunit ang aking ina ay natural born Pilipino. Kung ang inyong ina ay natural born at ang Pilipinas ang iyong lupang sinilangan, di ba natural born ka? Sabi pa dito ni Joey Uy, ako po ay Pilipino. Lumaki, nag-aral, nanirahan, nagsilbi at nagpatuloy akong nagsil- nagsisilbi sa aking mahal na lungsod ng, May- ng Manila bilang konsehal ng ilang termino mula noong twenty, two thousand four. Noong two thousand four. Nagsalita na po ang mamamayan at sa ng ika-anim na distrito kung sino ang nais nilang maging kinatawan sa Kongreso sa pamamagitan ng isang malaya at demokrasyang halalan. Nagkaroon pa yan ng matinding uh, gapangan ang ginagawa si Abante, ha? Pero talo pa rin. Wala talaga. Okay? Sabi niya dito, Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Ang boses ng taong bayan, siya rin tinig ng kalangitan. Hangad ko lamang ang maipagpapatuloy ang mahigit dalawang dekadang paninilbihan sa aming mahal na distrito. Distrito size ng Manila. Iyon ang pahayag po ni Joey Uy, not Joel, no? Joey Uy, mga kababayan po natin. So, ang nanay niya is talagang Pilipina and yung tatay niya is uh, na ano na lang, no? Naging Pilipino na lang, pero original na Chinese ang kanyang tatay. So, half Filipino, half Chinese po itong si Joey Uy. At uh, ito nga sinasabi ni Attorney Harry Roque na may batas na puma, uh, nag-a-allowed na, no, na tumakbo o manilbihan sa ating bansa kapag ang isa po sa kanyang mga magulang ay natural born Filipino, not na naturalized. Okay, patuloy natin.
nga, napakatinding alyado na administrasyon itong si Boy Dila.
At siguro dahil siya ay uh, matinding uh, um, uh, kaalyado ng administrasyon, eh siyempre napabura, no? Yan po iniisip ng marami. Eh, ako po, hindi ko maintindihan. Kung talagang pinakita naman ni uh, uh, Uy, ni Joey Uy, na siya, ang, ang nanay niya ay natural born Filipino, eh talagang wala akong kaduda-duda.
Mm.
Simple lang po yan. At sa mga abogado, alam
Grabe ang ginagawa ng Comelec, mga kababayan natin. Kaya itong si George Erwin Garcia, dapat talaga ito matanggal, mga kababayan po natin, no? So, sana yung grupo, no? Grupo ng retired militaries, police, and mga uh, election advocates, no? Yung bantay halalan ng mga grupo na yan, uh, sila uh, Attorney Harold Respicio, Attorney Glenn Chong, sana po eh, gumawa po sila ng aksyon, no? Kung paano po talaga matanggal itong si George Erwin Garcia. Kasi George Erwin Garcia, mukhang hindi po siya nagtatrabaho uh, bilang isang independent, no, na chairman ng Comelec. Siya po ay nagtatrabaho uh, sa kanyang mga amo na si Bongbong Marcos, Martin Romualdez, and si Liza Tanas, no? At kung sino po yung pwede nilang magawa ng paraan na ma-disqualify, ay dinidisqualify po nila. Yung may, makuku- may, may makikita po silang butas. Lalo na po kapag uh, talagang gusto nilang ibalik ang kanilang mga kaalyado. Kagaya nitong si Boy Dila, kaya hinanapan nila ng paraan. Kaya halata na masyado po itong si George Erwin Garcia na sobrang kapal ng mukha. At kung magnanakaw, no, itong si Andy Bautista, no, mukhang mas malupit pa po itong si George Erwin Garcia, mga kababayan.
na alam namin yan, na hindi kinakailangan na tatay lamang ang maging natural born Filipino. So nakapagtataka po yung decision na yan kung totoo naman na ang nanay niya ay natural born Filipino. Wala akong basihan. At saka bakit atat na atat na maanal yung proclamation? Alam niyo po, iba
<laughs> Bakit atat na atat ka, Boy Dila?
ang eleksyon ng Kongreso. Bakit? Kasi hindi po gaya ng Senado na merong dosing naiiwan. Wala pong naiiwan na kongresista dito sa Pilipinas.
So sige, mga kababayan po natin, tingnan natin kung ano po magiging reaksyon nitong si Boy Dila, no? Pagkatapos napahiya at uh, yung panalo na, na inaakala niya, hindi panalo sa boto ha, kundi panalo, no, sa kanilang uh, gustong pagtanggal ng kanilang kalaban diyan sa uh, pang-anim na distrito ng Manila, abay mukhang nabaliktad at sampal po sa pagmumukha ni Boy Dila itong naging uh, ruling po ng Supreme Court. So sana respetuhin na lang ito ni Boy Dila, no? Mahiya naman po siya sa pagiging pastor niya, di ba? Uh, di ba sabi niya, eh, siya po ay uh, talagang makajos. So sana, no, itong desisyon ng taong bayan ay respetuhin niya kung talagang siya po ay tunay na makajos. Kung tunay. Kasi pagmumukha pa lang nito, hindi na makajos, oh. Demonyo ang pagmumukha para sa akin nitong si Benny Abante. Ganon din po ang kanyang anak, no? Si Princess Atras Abante, demonyeta. <laughs> So, ayan lang po muna ang ating um, panibagong reaction video. So, huwag kalimutan mag-like and share po, mga kababayan. Maraming salamat.